Ayan guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, so uh, diskarteng malupit from uh, PUGROT T V, you know? So kumuha tayo ng mga napier na ipapakain sa ating alagang uh, mga baka. And then uh, nanguha na rin tayo ng uh, bunga ng uh, ano tawag nito? Saging, no? So salamat nga pala sa may-ari ng uh, ano, saging, no? <laughs> Shout out, shout out sa may-ari ng saging. Ayan, nakuha ko na, naunahan na kita. So, ang diskarteng uh, malupit dyan guys, habang uh, nangunguha tayo ng uh, pagkain ng mga alaga nating uh, baka, yung uh, trunks o yung uh, puno nung pinagtagpasan natin ng uh, napier, kinuha na rin natin. And then, uh, hati-hatiin natin ito ng tag uh, dalawang uh, buko. Yung uh, ito, buko ang tawag dito, or uh, dalawang or uh, isang dangkal. And then ito ang ibabaon natin sa lupa para may tumubo ulit. So ganyan po ang uh, diskarte ng pag, uh, pagtatanim ng uh, napier. Ah? Habang uh, yung iba nating uh, mga napier ay nakukuhanan, merong panibagong tumutubo dahil nga hindi tayo nag uh, hindi tayo humihinto sa pag uh, tanim ng napier kasi dumadami na yung mga alaga natin, kailangan dumami din yung pagkukunan natin ng pakain. So yan yung mga diskarteng malupit from your uh, PUGROT T V. So thank you guys sa inyong uh, panonood. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, uh, please subscribe to my uh, YouTube channel and uh, wag natin uh, kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video. Ayan. Thank you, thank you.